Sa unang tingin, aakalain mong professional painters ang may gawa ng mga obrang ito. Pero, maniniwala ba kayong likha yan ng mga preso mula sa Leyte Regional Prison? Sila ang Sinag-Aga Group of Artists. Dalawang beses kada linggo ang kanilang painting session sa loob ng kulungan. Bukod sa recreation, ito ang nakikitang paraan ng ilan sa kanila para suportahan ang mga pamilyang nasa labas. Isa na riyan ang 47 years old na si Elias Pablo na may dalawang anak.
Iniipon ko po ang pera para padala sa pamilya ko. Ipadala kong pera sa dalaw. Pagbigay ko sa pamilya ko, anak ko. Makatulong sa kanila sa pag-eskwela. Pambili ng pagkain, iba, notebook pa, lapis.
Inaabot ng halos 3,000 ang kinikita ng mga miyembro ng Sinag-Aga kada painting. Noong isang taon lang nang mabuo ang grupo ng painters sa loob ng kulungan.
Para isulong natin yung reformation ng Bureau of Corrections. Pangalawa, upang i-cultivate natin yung mga angking talino ng mga PDL na natin dito, maalis yung mga boredom nila sa loob ng piitan.
Ang nagtuturo sa inmates na si Sir Joey, first love daw talaga ang painting. Bago kasi maging kawani ng Bureau of Corrections, nagtapos muna siya ng fine arts sa kolehiyo. At sa pamamagitan ng pagtuturo ng painting sa mga preso, parang nakulayan na rin daw ang kanyang personal na mga pangarap na hindi natupad.
May mga imbitasyon tayo na galing sa LGU, sa mga NGOs, na ilabas yung mga painting para exhibit. So, sa way na ganun, nakikita ng mga tao sa labas na meron tayong mga PDL na nagpipinta dito. Sa pamagitan ng ganun, natutulungan nila tayo sa pagbenta.
Mayroong 30 members ang Sinag-Aga. Pangarap nilang hindi lang ang kanilang paintings ang makalabas ng kulungan, kundi maging sila ay makalaya rin para magpatuloy na magpinta sa labas.
Siyempre, masaya ko na padala sa anak ko mga pera. Gusto kong makita sa kanila nga matapos sila para masaya kong matapos sila pag-eskwela.
Walang masama kung mangangarap kahit nasa loob ng piitan, lalo na kung gagawin nila ito para sa ikabubuti ng kanilang pamilya. Mobile journalist RR Tubise po, hatid ang mukha ng balita.
Tinaguriang Killer Mountain ang Mount Manaslu ng Nepal. Dahil sa delikado nitong trek, marami nang naitalang aksidente rito. Pero hindi ito alintana ng 40 years old na Pinoy na si Manuel Palacio. September 10 ang sinimula nina Eman at kanyang mga kasamahan ang trekking sa bundok. Taas na higit 8,000 meters above sea level at ikawalong pinakamataas na bundok sa mundo. Makalipas ang 21 araw, tagumpay na narating ni Eman ang tuktok ng Mount Manaslu. Bitbit at ibinandera niya rito ang watawat ng Pilipinas. Lalo't nakatatak na siya ngayon sa kasaysayan bilang unang Pinoy na nakagawa nito.
But I feel that I've won an Olympic gold medal for the country. <laughs> So parang ganun yung feeling when you summit the mountain first.
Hindi lang mahirap physically ang pag-akyat ng bundok na ito dahil nagninyebe pa noon. Pinahirapan din daw siya mentally dahil sa tindi ng kanilang kailangang daanan. Maraming malalim na butas at avalanche-prone zone ang bundok. Kaya malaking tulong ang kanyang mga dating karanasan sa pag-akyat ng iba't ibang bundok.
upang maakyat ang Mount Manaslu.
It's considered within the death zone na. It's hard for the human body to survive kasi yung oxygen level mas mababa compared to sea level.
Sa pag-akyat ng mga napakatataas at challenging na bundok, naipakita ni Eman ang lakas at resilience ng mga Pinoy sa hiking. At para sa kanya, naihalintulad niya ang pagiging mountaineer sa pagiging OFW.
When people know that I'm from the Philippines, I'm already representing the Philippines. So, kailangan mag-excel sa work. Same with mountaineering. Kailangan malaman din nila na even if we are from the tropics, we can be capable alpinists.
Ang pag-akyat ng bundok ay parang tulad sa ating buhay na marami kang madaraan ng pagsubok. Kaya mahalagang maging handa at maniwala sa iyong kakayahan na malalampasan din ang mga ito. Mobile Journal Ivan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.
Makulay, maraming anik-anik at may pailaw pa. Ito ang kakaibang Christmas trees na gawa mula sa pipe cleaners o fuzzy wires. Produkto yan ng crafter na si Mami Jovi mula Tondo. Kwento niya, hobby at interes niya ang arts and crafts. Kaya ito ang kanyang ginawang negosyo noong 2023. Nagsimula raw siya sa mga ribbon flower bouquets. Dumagdag naman sa kanyang repertoire ang fuzzy wires nang makakuha siya ng ideya mula sa isang online community group ng DIYers.
Naggawa na rin po ako ng mga fuzzy wire na bouquet po. Nabenta ko po nitong Teacher's Day. Nung Undas, may nabenta rin po akong fuzzy wire na na Undas flower. Tapos itong Christmas na paparating na, ayan naman po yung naisip ko, yung fuzzy wire mini Christmas tree po.
October pa lang, jam-pack na raw ang order sa kanya. Umaabot sa 20 pirasong fuzzy wire Christmas decors ang nabebenta niya kada linggo. Gumugugol siya ng 30 minutos hanggang isang oras sa bawat piraso. Nasa 50 pesos ang presyo ng mini Christmas tree keychains o ornaments niya. 250 pesos to 300 pesos naman para sa 13 inches na Christmas tree at 700 to 900 pesos kapag abot 3 feet. Pero kung gusto mo ng life-size version, yakang-yaka rin daw nila yan. Mapa Valentine's man, Halloween, Teacher's Day o Pasko, laking tulong daw ang kita sa crafts business na ito para matustusan ang mga pangangailangan ng pamilya ni Mami Jovi. Kaya para raw sa mga full-time mommies o aspiring crafters dyan, marami raw pwedeng pagkaabalahan at pagkakitaan.
Maging magpasensya at talagang kayanin po natin na makagawa po nito para rin po makadagdag din po sa ating income, makatulong din po sa ating mga asawa. Try lang po ng try dahil hindi naman po agad-agad gagaling po tayo sa paggawa na itong mga kahit anong mga fuzzy wire po.
Bukod sa pamimili ng mga dekorasyon ngayong paparating na Pasko, maganda rin daw mag-experiment ng arts and crafts. Posibleng makatipid na, may new experience pa bago matapos ang taon. Mobile journalist Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.